Magandang umaga! Ako si Teacher Ina, ang guro ninyo sa Filipino 10. Isang araw na naman na puno ng saya at kaalaman ang ating tatalakayin sa araw na ito. Kaya naman bago po tayo magsimula, ay nais ko munang ipresenta ang ating layuning pampagkatuto sa araw na ito.
Layunin, napahalagahan ng napanood, pagpapaliwanag sa kaligirang pangkasaysayan ng pagkakasulat ng El Filibusterismo sa pamamagitan ng pagbubuod nito gamit ang timeline F10PD-4A-81.
Ang panahon kung kailan naisulat ni Dr. Rizal ang nobelang El Filibusterismo ay parte na ng ating kasaysayan. Kaya naman, iniimbitahan ko po kayo, samahan niyo kami upang lakbayin natin ang panahon sa nakaraan.
Mula sa katha ni Dr. Jose Rizal na El Filibusterismo ay nailarawan kung gaano kasakim, kasama ang mga praile.
<laughs> Anong magagawa nito kung di mo naman mababago ang iyong lipunan?
Ngunit gusto ko lamang makatulong sa aking bayan ng San Diego.
Maaari ka namang makatulong kung sasama ka sa akin sa paghihiganti.
Ay! Hayaan mo na lang ba sila? Padre, amin tong lupang ito. Kaya kung gusto mong kunin ito, kailangan mo nang dumanak ang dugo mo rito. Ha? Kasi asawa ko. Ha? Dadala ko ito.
Ang dulot ng diskriminasyon sa mga Pilipino at mga Espanyol, mga babaeng biktima ng pagsasamantala na nauwi sa kasawian, mga maiitim na balak sa likod ng paghihiganti at ng hidwaan, mga sakripisyong humantong lamang sa kawalan.
Carolino! Tanggol ang mga sarili ninyo. Huwag niyong hayaan sakupin tayo ng mga praile. Ipaglaban natin ang mga sarili natin. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!
Maraming salamat, Ginoo, sa iyong pagtitiwala. Ako na ang bahala sa kanila. Ingat kayo. Mga kapatid, dito tayo nagmula.
Kahit pa malinis ang hangarin ay hindi magtatagumpay ang paghihiganti. Kabataan, ikaw na sumisimbolo sa pag-asa ng bayan. Saan ka ngayon nananahan? Dahil
Ako, si Crisostomo Ibarra. At ito ang istorya ng aking paghihiganti.
Ngayon ay handang-handa na tayong tuklasin ang mga pangyayari sa kaligirang pangkasaysayan ng El Filibusterismo, kaya naman puntahan na po natin. Ang El Filibusterismo o ang paghahari ng kasakiman sa wikang Filipino ay karugtong o sequel ng Noli Me Tangere. Halos 5 taon matapos isulat ni Dr. Jose Rizal ang Noli Me Tangere nang magsimula siya sa pagbuo ng El Filibusterismo taong 1890. Nakaranas ng matinding hirap at pagkakasakit si Dr. Rizal maipalimbag lamang ang El Filibusterismo. Gayon din ang pagpapahirap sa kanyang kamag-anakan na nasa bayan ng Laguna, pangangamkam ng lupain, pandudusta sa lahi, pamamalakad sa relihiyon at edukasyon, maging ang katiwalian, maipabalik lamang sa bansang Pilipinas si Dr. Rizal at harapin ang parusa at kamatayan sa matapang na pagsiwalat niya sa akdang ito. Malaki ang naging ambag ng kanyang aklat sa paggising at pag-alab ng diwa at damdamin ng mga Pilipino, lalo pa nang mabitay ang tatlong paring martir na sina Padre Gomez, Padre Burgos at Padre Zamora na siyang pinag-alayan sa kanyang nobela. Ang nobelang ito ay isinulat ni Dr. Rizal noong Oktubre 18, 87.
Habang siya ay nagpa-practice ng medisina sa Calamba, Laguna. Pebrero 3, 1888, nilisan ni Rizal ang Pilipinas sa pangamba na madamay ang pamilya niya. Patuloy ang palitan ng sulat niya sa kanyang mga kaibigan na sina Ferdinand Blumentritt at Jose Maria Basa na silang kaalam sa kanyang pinagdadaanan. Natapos ni Rizal ang El Filibusterismo noong Marso 29, 1891, na inilathala rin ng taon ding iyon. Isang kaibigan na nagngangalang Valentin Ventura ang nagpahiram di umano ng pera kay Rizal upang maipalimbag at mailathala ng maayos ang aklat noong Setyembre 18, 1891 sa Ghent, Belgium. Bilang pasasalamat ay ibinigay ni Dr. Rizal ang orihinal na nobela sa kaibigan na nagpahiram sa kanya ng pera kasama ang pirma nito. Ito ay nakasulat sa wikang Kastila na isinalin na lamang sa wikang Filipino at Ingles sa paglipas ng panahon. Sinasabing ang El Filibusterismo ay isang nobelang pampolitika na naglalayong magmulat sa kaisipan, kamalayan at manggising sa damdamin ng mga mambabasa upang matamo ang tunay na kalayaan at karapatan ng bayan. Ilan sa mga pangunahing tauhan ng nobela sa El Filibusterismo ay sina Simon o Juan Crisostomo Ibarra, Basilio, Cabesang Tales, Huli at marami pang iba. Upang mas mapalawak ang mga pangyayari sa kasaysayan mula sa napanood na video ng Kaligiran ng El Filibusterismo, ay gagawa po tayo ng timeline sa tulong ng mga susing salita.
Ito ang tala ng mahalagang pangyayari. Ang El Filibusterismo ay isang nobelang pampolitika. Ang tatlong paring martir o Gomburza ay ang inspirasyon ng nobelang El Filibusterismo. Sinimulan ang nobelang El Filibusterismo taong 1890. At ito ang mga layunin ng pagsulat sa El Filibusterismo. Una ay ang magmulat sa kaisipan at kamalayan. Pangalawa ay manggising sa damdamin ng mga mambabasa upang matamo ang tunay na kalayaan at karapatan ng bayan. Sa kabila nito ay may mga suliranin sa pagsusulat ng nobela. Una rito ay ang pagpapahirap at paggigipit sa pamilya ni Rizal sa Laguna. Pangalawa ay pagkakasakit at matinding pagtitipid para sa pagpapalimbag ng nobela. Taong 1888 sa London, nagkaroon ng pagbabago sa plot ng nobela at pinagbuti niya ang ilang mga kabanata. Sa Paris, Madrid at Brussels naman ay ipinagpatuloy niya ang kanyang manuskrito habang naninirahan sa mga lugar na ito.
Taong 1891 sa ika-29 ng Marso ay nakumpleto niya na ang nobela. Si Valentin Ventura ang tumulong sa pagpapalimbag. Septembre, ika-22 sa taong 1891 ay natapos ang pagpapalimbag sa nobela. Habang sa Ghent, Belgium, ay nakita ang mga suliranin sa sistema ng pamahalaan. Una dyan ang pagkamkam sa lupain, pangalawa'y pagdudusta ng lahi, pangatlo'y pamamalakad ng relihiyon at edukasyon, at pang-apat ay katiwalian. At ito ang mensahe sa kabataan. Sa pagmumulat ng nobelang ito, sa nangyayari sa ating lipunan ay nais ni Dr. Rizal na wakasan ang mga sakit sa lipunan na sumisira sa bayan. At ang mga kabataan, kayo ang siyang tinuturing niyang pag-asa ng bayan.
Ngayon naman ay alamin natin kung tunay ninyong naunawaan at natutuhan ang kahalagahan ng mga pangyayari sa kaligirang pangkasaysayan ng El Filibusterismo. Magkakaroon po tayo ng maikling pagsusulit. Narito na po.
Panuto, kumpletuhin ang mga pangyayari sa kaligiran ng El Filibusterismo gamit ang timeline. 5 puntos.
Nakakuha ba kayo ng tumpak na kasagutan? Kung oo, ay binabati ko po kayo. Kaya naman, tapikin ninyo ang inyong sarili at sabihin, ang husay-husay ko. Ayan. At ito ang nilalaman ng kaligirang pangkasaysayan ng El Filibusterismo. Maaari na po ninyong panoorin, pag-aralan ang Kabanata 1 hanggang Kabanata 39 ng El Filibusterismo sa ating mga tahanan at matutuhan ang mga pahiwatig at kaisipang nakapaloob dito. Muli, ako po ay si Teacher Ina at magandang araw po sa ating lahat. Paalam!